Halika na, halika na. Ihi ka? Halika na, diretso na. <coughs> Hindi na, tagal natin makarating doon sa pupunta. Halika na, halika na. Dahan-dahan naman. O, saan ka pupunta? Huwag dyan. Huwag dyan. Huwag dyan. Ah, tuloy-tuloy lang tayo. Ano pa yung ikutan natin? Dahan-dahan naman, putik. O, ito yung ano, ah, Doy. Ito yung subway construction. O, dahan-dahan. Yan, yan sila. Dali, dali, dali. Diretso lang, ha. Diretso lang, Doy. Diretso lang. O, dito na. Huwag na dyan. Diretso lang tayo. Oo. Huwag dyan, huwag. Huwag dyan, huwag dyan. Dito tayo. Wala kang maano dyan. <laughs> Takot ka. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Takot ka? Ano? Takot ka? Ayun, no? Takot ka dyan? <laughs> Ayun, no? Ayun, no? Oh. Takot ka. <laughs> Ayun, no? Takot siya dun, no? Ano lang yan? Yan, no? Ayun, no? Oh. Takot ka? Dali. Jollibee, da, Chowking, Chowking. Oh, ito Jollibee. Kain ka, Doy? Ito, traffic na. Yan, oh.
Tuloy-tuloy lang, Doy. Tuloy-tuloy lang. Ganda naman. Putik ka, hatak-natak yung tali. Naalala ko tuloy yung nawawala si DoyDoy ng halos dalawang linggo. Hindi ko alam kung nakadaan na dito to. Huwag dyan, huwag dyan. Dito. Balik. Sanay si DoyDoy sa ano, kung saan siya dadaan. Yung gutter. Alam niyo yung gutter. Ayan yung kalsada, oh. Ito, gutter to eh. Oh. Hindi siya bumababa doon. Halika na, halika na. Kumbaga, alam niyo yung pedestrian. O, dandan naman, Doy. Putik ka, hatak na hatak na yung tali eh. Oh. Ano, gutom ka na ba? Oh, kakanan kami dito. Ayan, seven eleven. Ayan, hindi yan pababa. Dito, hanggat di ko inaanong tatawid, tata di yan tatawid. Pasok lang sa gutter. Ay, Doy. Tawid tayo, Doy. Ayun, oh. Ayun, oh. Pizza Hut, gusto mo? Ayun, oh. Gusto mo? Tayo sa kabila. Tawid tayo, tawid tayo. Sa kabila tayo. Tara, Doy. Kabila tayo, Doy. O, tara, tara. Halika na. Bilis. Tawid. Dito tayo, may chicken. Ayan, may chicken. Ayan, ayan. Boss, magkano manok, boss? Magkano manok, boss?
sixteen.
sixty?
sixty malaki.
Ah, sixteen? Sige, pabili mo ako tatlo.
Tatlo.
Ah, tatlo, boss. Ayan, may aso pa rito. Ayan, ayan. Boss, gawin mo na apat. Minsan, binigyan ko na yan. Hindi, pahingin na lang isa.
Ah, isa.
Ah. Pahingin na lang isa. Doy, easy ka lang, Doy. Doy, easy ka lang. Dali na, dali na. Dali na. Huwag yan sa'yo, Doy. Ah, dali. Tagis ko na sa'yo. Ito. Dali ka na. Magkano lahat, boss? Sama mo na yung isa-isa. Doy, huwag na, Doy. Hayaan mo na yun, Doy. Gagalit ka pa meron sa'yo. Halika na. Halika na, kain na. Ayan, nagutom ka na. Dali na. Kain muna. Oh, kain ka muna. Very good, ha. Hindi mo pinatulan yung mga aso, ha. Sige, kain ka muna. Dito kami sa isang tabi. Yan, yan, yan. Nakain ko muna. Baka nagutom na, eh. Sige mo, sige. Ano yung tali? Ano yung tali?